Welcome back to my YouTube channel, mga kabosing. Ayun, what's up, what's up again, mga kabosing. So, panibagong araw, panibagong video na naman po tayo. So, magluluto na naman po tayo ngayon. Ito pong recipe natin. Tignan natin dyan. Yan, meron tayong turkey neck, broccoli, patis, sili, yun, eggplant, tsaka ito. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Tapos meron tayong Knorr, tsaka patis. At tsaka paminta, sibuyas. Yun yung bawang natin, start natin dito. Ayan. So, dahan-dahan muna. So, ayan mga kabosing. So, update ko kayo mamaya. Kasi maghihiwa pa tayo. Pachambay style lang to kasi lalagyan natin siya na sinigang powder. Yan, masasiman natin. Ito, ibabaw ko lang to pag luto na siya. Para half cook lang siya, para hindi siya ganong umasim. So, yun mga kabosing. Update ko kayo mamaya.
A few moments later.
Yan mga kabosing, start na tayo. So, lagyan natin sa pressure cooker tong ano. Dito tayo magluto kasi medyo matigas yung ano, yung neck. Yan, add na tayo ng sibuyas. Yun. Yan mga kabosing, umusok na siya. So, hindi tayo naglagay ng luya. Optional lang kasi yon. Lagyan natin tong neck. Yan. Gisa lang natin ito mga kabosing. Yan, at habang ginigisa natin mga kabosing, maglagay tayo ng patis to. Ito kasi magpapalasa dyan. Yan. Yan mga kabosing, naglagay na tayo ng patis. Yun ang magpapalasa sa ating karne. Yan, on high fire lang siya, high heat. Tapos, hayaan natin siyang magisa dito sa patis. Amoy patis na ang buong bahay. <laughs> Bali, sanay na sila sa akin dito sa patis. So, ayan. Nagisa natin mga kabosing. So, mag-add tayo ng water. Yun. Yan, maglagay tayo ng ano, paminta. Yun. Siyempre, para lalo siyang lumasa, maglagay tayo ng ating Knorr. Yan. So, ayan na siya mga kabosing. So, ang gagawin na lang natin is, takpan natin siya ito. Yan. Ito yung pressure cooker natin. Yun. Tapos, lagyan natin sa number 2 para mabilis siyang maluto. So, mga 20 to 30 minutes lang siya mga kabosing. Yan, update ko ulit kayo mamaya.
One eternity later.
Yun mga kabosing, at malambot na siya. Lagyan natin ito ating gulay. Yan. Yun. Mix lang natin yan dyan. Hanggang sa lumambot siya. Mga 3 minutes. Yan mga kabosing, after 1 minute, okay na siya. Lagyan din natin to. 1 minute din siya. Yan. Oh. Lubog lang natin.
After 1 minute, okay na siya mga kabosing. Ayun mga kabosing, at ready na siya. So, maglalagay na tayo sa ano natin. Plating na natin siya. At ayan na mga kabosing, yan ang ating ulam. Oh, yum yum yum. Meron tayong patis dyan, tsaka yung kanin. Yon, so ano pang hinihintay natin? So start tayong kumain mga kabosing. So ayan mga kabosing, lapangan na. Oh. Oh. Yon mga kabosing. So lagay ko muna dito. Yan, hindi makita. Kasi wala tayong ano, dalang stick eh. Yan. Ito ang ating ulam na ngayong araw na to. So sinigang natin siya. So naghanap lang tayo ng mga available na gulay na pwede natin ilagay. So natry ko naman na dati yung ano, basta half cook lang yung lango pa. <laughs> Yung broccoli, okay naman siya. Talaga pag nagpatis ka talaga, may langaw na papasok. Binuksan ko para lumabas yung amoy ng patis sa bahay. Alam niyo naman, nangangamoy patis ang bahay. So yun pala mga kabosing. Kung bago ka sa ating channel is pag-iwan pa naman tayo ng isang thumbs up, likes. At kung pwedeng i-share, share po natin ang ating video. Huwag po natin kakalimutan pindutin ang subscribe button, pindutin ang notification bell para like ang updated sa lalabas na video. So hanggang dito mga kabosing, gutom na ako. Yum yum yum! Bye-bye! Yan na siya. Ooh! Lapangan na!